Hello, welcome back to my channel Campboss Dar, at kung di pa kayo nakaka-subscribe at kung bago ka pa lang sa aking channel, please like and share, hit notification bell para sa update sa susunod kong video. Ngayon po ating tatalakayin sa patuloy na pagtupad ng pamahalaan sa bisyon ng isang bagong Pilipinas, sa pag-angat ng buhay at kapakanan ng bawat Pilipino sa buong bansa, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagbibigay ng iba't ibang tulong sa mga magsasaka, mangingisda at pamilya sa mga lalawigan ng Cavite at Rizal sa isang ceremonial distribution sa lungsod ng Dasmariñas noong ikalabing isa ng Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't apat. Sa programa, personal na iniabot ng Pangulo ang tulong pinansyal sa mga pamahalaang panlalawigan ng Cavite at Rizal na nagkakahalaga ng P H P labindalawa, zero, zero zero at P H P labing-apat na milyon limandaan at sampung libo, ayon sa pagkakasunod, gayon din ng P H P sampung libo na cash assistance sa sampung piling benepisyaryo mula sa bawat dalawa lalawigan. Nakaangkla sa whole-of-government approach sa pagtugon sa mga hamon ng bansa, ang iba't ibang ahensya ay namamahagi ng tulong sa mga benepisyaryo, kabilang ang Department of Social Welfare and Development, D S W D, Department of Trade and Industry, D T I, Department of Labor and Employment, D O L E, Department of Agriculture, D A, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, B F A R, at Technical Education and Skills Development Authority, TESDA. Nagbibigay din ang Office of House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ng limang, lima kilo ng bigas at sa ibang balita naman. Benepisyaryo ng four Fish nakatakdang tumanggap ng S S S coverage bilang bahagi ng joint program ng S S S at D S W D.
Nakatakdang tumanggap ng Social Security System coverage ang mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, four Peta Seconds, bilang bahagi ng joint program sa pagitan ng S S S at Department of Social Welfare and Development, D S W D. Sa ilalim ng four Fish Akansya Program, nasakop ng isang Memorandum of Agreement, M O A, na lalagdaan ngayong araw, ikawalo ng Hulyo, ang mga benepisyaryo ng four Fish ay bibigyan ng access to low-cost social insurance na sumasaklaw sa pagkawala ng kita, at pagkakasakit, at iba pa kasama ang buwanang premium na sagot ng mga benepisyaryo.
Ayon sa D S W D, bubuo ang S S S ng Contribution Subsidy Table partikular sa four Fish Organized Group, na tutukuyin batay sa actuarial study at ang aktwal na kapasidad ng mga benepisyaryo na magbayad ng minimum monthly amount na limandaan at pitumpu. Kabilang sa mga saklaw ng programa ay ang mga benepisyaryo ng four Fish na miyembro ng mga asosasyon ng mga manggagawa, mga informal sector groups at mga asosasyon ng Sustainable Livelihood Program ayon kay D S W D Assistant Secretary and Spokesperson Irene Dumlao. Kailangang maturuan ang mga benepisyaryo ng four Ps sa kahalagahan at benepisyo ng S S S membership at savings. At muli, please subscribe my channel, like and share, hit notification bell for my new video update. Thank you.